Pinailawan na sa lungsod ng Antipolo ang higanteng Christmas tree na gawa sa twenty thousand recycled bottles. Halina at atin po yung pasyalan sa report ni Jeremy Piscano.
Dama na ang Pasko sa Antipolo. Nagniningning na sa mga pailaw ang Sumulong Park sa Antipolo City. Tapat lang ito ng sikat ng International Shrine na Antipolo Cathedral. Meron na kasi sa lugar na mga kumukuti-kutitap na mga dekorasyon at atraksyon para sa nalalapit na Kapaskuhan. Itong Huwebes lang, pinailawan na sa lungsod ang dalawang malalaking Christmas tree at ang isa nga dito ay nasa sentro ng lungsod na sinabayan pa ng napakagandang fireworks display. May taas ang Christmas tree na fifty feet at isa pa itong eco-friendly. Gawa ang mga ito sa twenty thousand recycled bottles. Ito yung mga dati ng patapon pero kinagigiliwan na ngayon ng mga Antipoleño. Meron ding mga pinailawang hugis paroporo, tirahan ng mga bubuyog, palaka at iba pang mga hayop. Maaari din pasukin ng mga namamasyal ang ilalim ng Christmas tree para magpa-picture taking. Kaya damang-dama na ng mga pumapasyal, lalo na mga bata, ang saya ngayong Kapaskuhan. Kaya huwag palalampasin na puntahan ito. Tayo na sa Antipolo. Jeremy Piscano para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.